Paano kumuha ng SOLAS? Hi everyone! My name is Tintin at kung first time mo dito sa channel, welcome! Dito pinag-uusapan natin ang mga buhay sa barko, tips sa pag-apply at real talk sa pagiging seafarer. So kung isa ka sa mga nangangarap makapagbarko, this video is for you. Unang tanong, ano ba ang SOLAS? Ang SOLAS ay short for Safety of Life at Sea. Isa itong international convention para siguraduhin na ligtas ang lahat ng taong nasa dagat, crewman or pasahero. Dito sa Pilipinas, ang tawag natin sa training na ito ay S T C W, Basic Safety Trainings, pero mas kilala natin bilang SOLAS. Lahat ng gustong magbarko, kailangan nito. Waiter ka man, bar staff, cleaner, cook, or deckhand. Bakit may SOLAS? So, quick kwento lang. Alam mo ba kung bakit may SOLAS? Balik tayo sa taong nineteen twelve. Nangyari ang isa sa pinakamalungkot na tragedy sa dagat, ang pagkalubog ng Titanic. Nalubog ito matapos tumama sa iceberg, mahigit one thousand five hundred katawang namatay. Dahil kulang ang lifeboats, hindi train ang crew at walang standard safety rules. Dahil sa trahedyong yon, nagising ang buong mundo. Kaya noong nineteen fourteen, ginawa ang unang SOLAS Convention. Ang goal, siguraduhin na lahat ng barko ay may safety training, tamang equipment at trained na crew. Hanggang ngayon, updated pa rin ang SOLAS para makasabay sa panahon. So every time na magti-training ng SOLAS, hindi lang ito requirement, isa itong commitment na iligtas ang buhay ng sarili at ng pasahero. Saan kukuha ng SOLAS? Pwede ka mag-training sa mga Marina Accredited Maritime Training Centers. Ilan sa mga kilala ay Far East Maritime Training Center, Magsaysay Learning Resources Manila, PhilComsat, J R S Training Center, P N T C Colleges, A I M S, U M T C, at P M A Training Center. Reminder, siguraduhin Marina Certified ang training center na pipiliin mo. Kung hindi, invalid ang certificate mo. Ano ang mga requirements? Simple lang ang kailangan mo para makapag-enroll. First, valid government I D. Second, two by two or passport size photo. Third, medical certificate. Dapat fit to work for maritime. And fourth, optional lang to, birth certificate or school's credential. Depende to sa training center.
Ang fee, usually nasa four thousand to six thousand depende sa school, location at kung may promo sila. Ano ang matututunan sa SOLAS? Hindi lang ito lecture, may actual training drills talaga. Ito ang four main modules ng SOLAS. First, Personal Survival Techniques or P S T. Dito mo malalaman kung paano mo maililigtas ang sarili sa emergency sa dagat. Second, Fire Prevention and Firefighting. Dito ipapakita kung paano gamitin ang fire extinguisher at fire rescue. Third, Elementary First Aid. Dito ipapakita ang basic C P R, wound care, and emergency response. And last, personal safety and social responsibility. Um, ituturo dito ang teamwork, mental preparedness, at safety awareness sa barko. Sa SOLAS training or S T C W Basic Safety Training, particularly under the module of Personal Survival Techniques, mayroong actual water drill na bahagi ng last day or final assessment. Usually, ang taas ng tatalunin mo sa pool ay ten feet, around three meters from the edge of platform into the pool. Purpose: simulate abandoned ship situation. Example, jumping from deck to water. Gear, you'll be wearing a life jacket and sometimes immersion suit. Safety, may instructor sa paligid and ready rescue equipment. Requirement, hindi ka kailangan marunong lumangoy. Kailangan lang ng lakas ng loob at tamang posture sa pagtalon. Cross arms, step off, feet first. Tips before the jump. First, don't panic. Instructors will guide you. Second, cross your arms over your chest and hold your life jacket. Third, step off, don't dive. It's not a swimming contest. And fourth, trust your life vest. It will float you up. Ang height ng platform ay depende sa training center. Some centers use eight to ten feet, pero karamihan ay ten feet para realistic sa barko. Gaano katagal ang training? Usually, five to seven days ang SOLAS training. Whole day session yan, kaya maghanda ka ng time at energy. May ibang training center na sunod-sunod. May iba naman per module ang schedule. Pagkatapos ng training, anong next? After mo makompleto ang training, makakatanggap ng Certificate of Completion, Certificate of Proficiency or C O P, at pwede ka nang mag-apply ng Seaman's Book sa Marina. At kapag meron ka na nito, pwede ka na mag-apply sa cruise ship, cargo vessel, or local shipping companies.
Alam mo ba, itong SOLAS hindi lang to papel or certificate. Ito ang unang hakbang mo papunta sa barko. So, bagong buhay, bagong simula. Siguro ngayon magsisimula ka pa lang, wala kang experience. Medyo takot, medyo kinakabahan, pero tandaan mo, great journeys begin with a small, brave steps. At ikaw, ginawa mo na yung unang step. Kaya keep going. Magtiwala ka sa sarili mo. Kayang-kaya mo to. Kung may tanong ka pa about SOLAS or Seaman's Life, i-comment mo lang sa baba. And don't forget to like and subscribe para sa more tips sa pag-apply sa barko. Once again, this is Tintin and I'll see you in your next journey. Stay strong, stay humble, and sail safe.